Ayan guys, kung mapapansin niyo may dala akong plato, kutsara at baso. Oh guys, kasi nag-start na kami sa quartering, ang delegation ng Nara. Bale, taon-taon pala ako guys, sumasama talaga sa mga palaro. Dito nga guys ay nasalubong ko yung isa kong player kaya tinanong ko kagad kung anong ulam.
Anong ulam? Sinigang?
At ayun, dumiretso na nga ako sa loob. At kung tatanungin pala ninyo guys kung saang sports ako, sa sepak takraw ako taon-taon dahil sa ito na nga yung sports ko noong high school pa ako hanggang pag-college. Kaya dito rin talaga ako napunta hanggang sa magkatrabaho. Siya nga pala guys, trainer ako dito. Dati yung mga unang taon ko ay nag-coach lang ako dito. At nang madagdagan nga kami ng tao na pwedeng humawak sa sepak takraw dito sa Nara, ay binitiwan ko na yung pagiging coach ko kaya lumipat na lang ako sa pagiging trainer. At ayan, dahil nasa harap na nga ako ng planggana na puno ng kanin, ay sumandok na nga ako. Ang sinunod ko na sinandok guys ay yung karne. Pagkatapos ay yung mga gulay. Tapos pumunta na rin ako sa sabaw. Salamat pala kila Sir Ivor na nag-assist dyan sa kainan. At syempre, mayroon din palang mga saging na panghimagas. Pumunta na rin ako sa nagbibigay ng sabaw. Oo guys, ganyan kasi yung talagang setup palagi kapag sinigang ang ulam namin dito. Hiwa-hiwalay na niluluto. Isahang niluluto yung mga karne, yung mga gulay, at yung sabaw. At sa dami na rin kasi ng piniprepare nila kaya sinisigurado nilang maayos na naluto ang bawat sangkap. Dahil may naiprepare na rin ng mga lamesa, hindi na ako pumunta sa malayo. Kaya dito na ako pumwesto. Bali bago ako magsimula sa pagkain, kumuha muna ako ng tubig. Hindi kasi ako sanay guys kumain ng walang nakahanda na tubig. Pagkatapos ko pala kumain guys, palabas na ako para hugasan yung plato na kinainan ko. Nasalubong ko yung mga high school players namin. Hindi pala sila nakapag-training kaninang umaga dahil nag-periodical exam daw sila.
Hatid mo lang sa akin doon sa Roma.
At ayan nga, tinanong ko kung may exam pa sila mamayang hapon. Wala na daw, kaya makakapag-training na rin sila. Bali, dito na pala ako naghugas guys ng pinagkainan ko. Pagkatapos ko nga maghugas ng pinagkainan ko dyan guys, ay bumalik na ako sa classroom. At yung field na yan ang nilalakaran ko ay nasa gitnang bahagi ng school campus namin. At napakaraming bata dyan ang naglalaro tuwing tanghali sa mga lilim ng punong kahoy at kung minsan nga kahit sa ilalim pa talaga ng sikat ng araw. Naalala ko tuloy noong dito pa ako nag-aaral. Baliwala rin sa amin ang init ng panahon basta makapaglaro lang kami ng maro. O guys, dito pala ako nakapagtapos ng pag-aaral. Dito rin ako nag-aral kaya yung mga kasamahan ko dito, sila pa yung mga dati kong teachers. Kaya shout out sa mga teachers ko noong elementary ako. Maraming salamat sa inyo. Isa po kayo sa instrumento sa pagtupad ng pangarap ko. Ayan pala yung classroom ko guys, yung nasa unahan. Bale, ako nang pumalit dyan na maging teacher dahil yung dating teacher dyan ay nag-abroad na. Pagbalik ko nga pala, inabutan ko ang iba naming mga players dyan. Medyo magulo pala ang classroom ko dyan guys kasi hindi naman talaga maiiwasan yan kapag ginagamit sa quartering. Pero every morning ay naglilinis naman ang mga athlete dahil may mga cleaners din sila at inaatasan sila ng kanilang mga coach. Medyo mahina nga pala yung pressure ng tubig dun kanina sa pagbanlaw ko kaya dito sa classroom tinuloy ko yung paglilinis ng aking pinagkainan dahil medyo malakas at may kagandahan ang daloy ng tubig dito. At ayan, nang matapos ko na nga mahugasan yung plato ko ay niniligpit ko na sa lalagyan. Dahil tanghali na naman, matutulog muna tayo saglit dahil iba rin talaga ang energy natin kapag nakatulog tayo guys. Hanggang dito na lang muna. Salamat sa panunood.